Kabsat, i-flex lang namin yung loob ng bahay.
May nag-comment na lagi daw nakaabang sa bahay namin kung ano nang update.
Oo.
Siyempre, i-flex namin yung itsura ng loob kung anong natapos.
Yes.
Nagpagawa na kami ng bobida. 2 days na silang gumagawa, kabsat.
Sa 2 days na yon, tignan nyo yung nagawa nila. Ayan.
Tadaan! Ayan, yan yung sala, ay salas namin.
Ayan. Oh, yung salas. Naka-cob siya. Cob.
Tapos ito yung aming master bedroom, kwarto namin ni KA TURO, kung saan nagaganap ang...
Ito din yung master bedroom. Ayan. Naka-cob din siya.
Oo.
Ayan. Tapos dito, sa dalawang kwarto dito, plain lang. Ayan, plain.
Ayun, ang bilis nila, kuya.
Ayan.
Highly recommend sila, guys, kasi sobrang expert nilang gumawa ng bobida.
Oh, plain. Ayan. Dagiti kayat da agpaaramid ti bobida ti balay da.
Oo. Ilalagay namin dyan yung kukontakin ninyo. Around Isabela sila, kakabsat. Sa Reina Mercedes, no?
Ni Sir Raul.
Depende sa location.
Sir Raul Agaser.
Oo. Oo.
Ayan.
Depende sa location kung saan.
Pwede rin sa kanila yung pakyawan, yung kontrata, sila na bibili lahat ng gamit.
Oo.
Pwede rin namang ikaw bumili ng gamit tapos ikaw mag-contract sa kanila.
O, kung tatanungin ninyo yung presyo, eh depende po sa ano, sa design na gusto ninyo.
Oo.
Ganon. Hindi pare-pareho, guys.
At ito rin yung kusina namin.
Hindi, free ano din sila, free estimation, no? Kung gusto ninyong malaman kung magkano yung work niya, pwede nila kayong puntahan.
Oo.
Basta depende sa location.
Oy, ano yan?
Ha?
Ano yan?
Pasahod.
Pampasahod.
Pampasahod tsaka pambili ng materials.
Patay. Oo, bumili ng materials. Yan, so yan yung update ng aming munting abong-abong na bahay ng kalapati ni Mrs.
Oy!
Kaya patuloy lang na suportahan nyo kami at para makita nyo yung kinakalabasan ng aming munting bahay. Guna manin.
Sabi nila mga 4 to 5 days ito bago matapos yung bobida. So pag natapos to, iaayos na namin yung tiles. Yun.
Ayun. So guys, ajay, hindi namin akalain, dadagdag na naman to sa gasto namin.
Oo.
Ito, nagpakanal ako, 4 na tao, 2 araw. Eh, yun na naman, hindi yun kasali sa budget, di ba Mal?
Yes, pero ito, ang magiging plano dito kasi lalagyan na rin namin ng pader para safe kami.
Oo, ito, pader. Kasi guys, yung tubig talaga nito, yung pumapasok sa bahay, kaya nagbabaha. Ayun, nanggagaling dun. Kaya, malakas siya, oh, malakas siya, malakas yung agos niya. Kaya papa, ano namin yan.
Pero magpapagawan kami ng bombahan by next year na lang siguro.
Oo, kasi
Matubig pa siya, guys.
oo, summer.
Dapat daw kapag summer ginagawa ang bombahan. Tama ba?
So, oo.
Ayun.
So, yun lang guys.
Itong bagong update sa aming bahay. Thank you for watching.
Bye-bye.